Hmm, maaga tayo ngayon dito at ano, i-harvest na natin yung unang ano, unang mga bunga nito, lalaki, ayan oh. Yan, unang harvest natin dito sa ating patola. Thanks God, ang gaganda. Ayan, unang harvest natin, harvestin na natin to. Kasi marami na namang susunod, ayan oh. Ito pala yung paunang bunga ng isang linya, yan po hanggang doon. Tingnan natin kung ilang makuha natin, kung may ilang kilo. Yan na. Samahan nyo ako at tayo'y mag-harvest. Thanks God. Yan, mamunga ka ng marami. Marami siyang bunga. Harvest natin yung medyo talagang ano na. Tumitigas na rin to. Sayang. Yan o. Yan. Oh. Pwede na yan. Wow. Thank you. Uy. Maraming bunga, maraming bunga yan. Lalaki. Oh. Oh. Hahahay. Malalaki talaga siyang bunga yun eh. Uy. <laughs> Yan. Harvestin muna natin. Kasi wala tayong tripod. Hindi ko dala. Yan, kunin na natin. Thank you. Dagdagan mo ng marami. Yan. Hmm? Ito, laki. Oh. Mga ilang kilo kaya ito? Yan oh. Yan oh. Ang lalaki, ang lalaki. Kasi na magalaw yung camera natin dahil wala tayong cameraman. Oh. Mm. Pero susunod, marami yung ano, susunod na bunga. Yan oh. Kalambitinan na. Wow. Oh. Ha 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 ha. Hindi magalaw yung camera natin dahil wala tayong video man. Yan. Oh.
Oh. Thanks, G. Yan oh. Yan. Isang linya pa lang po ito, yung talagang namumunga na. Hmm? Yan. Yan. Wow. Mas marami dito. Yan oh. Yan na. Ayan na. Ayan na. Marami pala. Akala ko kokonti. Duga babunga ay. Oh. Hmm? Ang kunin yan. Iwanan na yan. Yes, yes, yo. Sarap isahog sa ano to. Native na manok, tinola. Hmm. Wow. Hmm? Hmm. Yes. Thank you. Hmm? Kahit paano meron. So, collect na natin yung mga ating mga na-harvest. Ayun na. Andun yung ating lagayan. Susunod, marami ng bunga to. Medyo marami-rami kasi marami ng maliliit. Oh. Yan na naman ang mga susunod. Per four days. Pero may mga ano, sumusunod na. Hindi kasi parparehas yung ano, paglaki ng bunga. Yan ang masipag. No, nalapat ka, masapat ka ang inda. Yan. Medyo dali-dalian lang natin kasi maghatid pa ako ng mga bata sa school.
Mata time check tayo. Ayun pala, meron pa pala isa dito oh. Okay. Karga natin dito sa mahiwagang sako. <laughs> Ah, karga natin. Karga natin, tignan natin kung ilang kilos mamaya ito. Yan. Wow. Thanks G. Yan, nakakuha tayo na ng nine kilos, oh, di ba? Isang ano lang yan. Pagsabay-sabay na yan, nako. Sa susunod yan, medyo marami na. Wow, thanks God. Yan na, oh. nine kilos ang ating patola. Oh, may pang ano na. May pang medyang bigas. Yan, diretso na sa ano, sa talipapa. Yan po ang alang talipapa dito sa Mawanan. O, ayan, tingnan nyo, yan yung harvest natin. nine kilos, thank you.
Thank you, Pe.
thirty lang pinang yun. Okay na yun. First harvest lamang.
Two, three, ay, two, ten, three, four.
seventy. O yan, o binibilangan na ako ni auntie. Ah, thank you very much. Thank you.
Thank you, Pe.
Okay, yan na yung first harvest natin.
Bait.
Ang gaganda, oh. Oh, dino mo yan.
Bait si Sir.
<laughs> Yan ang benta natin sa first harvest natin ng patola. Ayos!
Pangpaladag lang yan.
Isang linya muna. <laughs> Nakita niyo naman. O, sige na. Hatid ako ng mga student. Yan.